Ito yung ating tinahi na sapatos. Ayan o, di ba? Maganda siya. Yung tinahi ko. Ayan, oh, see? Maganda yan siya. Pwede na siyang isuot. Ayan. Oh, see? May paganyan-ganyan pa sa unahan. <laughs> Diba? Tapos, ito yung pinakaloob niya. Ayan. Ayan, oh, see? Ayan. See? Ayan, oh. Diba? Tapos, ito naman yung isa. Yung isa kasi nilagay ko na yung pinaka-shoelace niya. Ayan. Diba? So, pag umuwi tayo ng Pinas, mayroon na tayong pagkakakitaan. Diba? O, nakaupo lang tayo. Magkano yung ano? Diba? Magkano yung isang tahi? 70 yata. Yan siya. So, ilalagay ko dito yung kanyang apakan. Tingnan mo, matagal na to. 2016 ko pa pinili ito. Unang-unang uwi ko pa sa Pinas. Umuwi ako ng 2017. Ito na yun. Diba? So, pwede na siya. Maganda. Oh, diba? Uwi tayo ng Pinas, pwede na tayo mananahi ng sapatos, diba? Ano lang, bakit mo itatapon? Eh, pwede pa naman, pwede naman matahi, diba? Oh, ayan siya, ang forma niya. Ayan. Lalabhan ko yan siya.